Magandang hapon mga ka-idol. Maghahatid tayo ng order. Mga labinlimang rabbit. Dadalhin natin sa Bugallon mga ka-idol. Eh mag oras natin eh libre hapon. Kaya hapon natin ihahatid. Ayan, maglalakbay na tayo. Papuntang Bugallon mga ka-idol. Ang oras ngayon mga ka-idol ay alas sais singkwenta y sais mga ka-idol. Ayan, kakanan na tayo dito sa kanto mga ka-idol. Patungo na tayo sa Barangay Kibaol. Bumabagtas tayo ngayon sa Barangay Kibaol Road Highway. Ayan, magdidilim na mga ka-idol. Kaya baka naghihintay na yung umorder. Kaya medyo kailangan ang bilis naman ng kwan, no? Cycling. Bigla akong nilusutan. Grabe, sumabay siya sa mga motor na lumusot sa akin. Ang bilis ka, idol. Andito na tayo sa tulay ng boundary ng Balukok at Banyaga. Ayan, lumagpas na tayo sa tulay mga ka-idol. At susunod naman na tulay ay tulay ng Limahong Bridge sa boundary ng Banyaga at Salasa. Ayan, ito na yung Limahong Bridge.
Ayan, padilim na mga kabundukan, mga ka-idol. Medyo madilim-dilim na. Nandito na tayo sa sakop ng Salasa Highway. Salasa Highway, Bugallon. Ayan, sold na, sold na naman yung labing limang rabbit mga ka-idol. Dadalhin natin sa Balat Kayanga, Bugallon. Andito na tayo sa bayan ng Bugallon. Ayan, lumagpas na tayo sa Ayan ang Bugallon mga ka-idol. Ang oras ngayon ay alas sais disisiyete ng gabi. Oh, may nag-over, may nag-U-turn. Muntik na akong nabulaga. Nandito na tayo sa corner ng Barangay Umanday mga ka-idol. Lapit na tayo. Yung bandang kanan ay papuntang Portek, Barangay Portek. Ito na yung tulay ng Umanday. Lumagpas na tayo. At kakanan na tayo dito sa Balat, Bugallon. Ayan, kumana na tayo. Dito na tayo sa Barangay Balat Kaya. Ayan, kinat ko na yung kwan. Camera, pinutol na natin. Ayan, tinitimbang na natin ngayon mga ka-idol. Ayan, mabilis ang pagtimbang. Dahil ang bumili wala naman iba. Ipapaubos ko na yung mga rabbit ko mga ka-idol para makagala-gala naman. Walang iniisip na pakainin pagdating sa bahay. Subukan naman mag-iba ng alagaan mga ka-idol.
Ito yung order ng aking ate dahil wala namang iba. Ayan, malapit na matapos timbangin lahat. Kaya kung bago ka palang manonood dito sa aking mga video mga ka-idol, sana huwag mong kalimutan mag-like, mag-follow, mag-share, mag-comment ka na rin kung nagustuhan mo itong aking video mga ka-idol. At i-share mo na rin. Hanggang dito na lamang. Bye-bye! Ingat kayo palagi at God bless. Susunod na naman na palabas. Bye-bye uli. Ingat kayo palagi.